Bumuo ang Commission on Elections Cagayan ng Kontra Bigay Committee upang labanan ang vote buying at vote selling sa darating na eleksyon. Pinangunahan ni COMELEC Provincial Supervisor Attorney Michael Camangeg ang pagtatag ng committee kasama ang iba't ibang ahensya tulad ng Department of Justice, P N P, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, National Bureau of Investigation, National Intelligence Coordinating Agency at mga election officers. Tinalakay ng mga prosecutor mula sa Office of the Provincial Prosecu- Prosecutor ang mga pinagbabawal sa ilalim ng Kontra Bigay Law, kabilang ang vo- vote buying at vote selling. Pinag-usapan din ang bagong probisyon sa batas na, na tinatawag na abuse of state resources na tumutukoy sa paggamit ng pondo at kagamitan ng gobyerno ng mga kasalukuyang opisyal na kandidato sa eleksyon. Maliban dito, tinalakay rin ang iba pang pinagbabawal na gawain, parehong direkta at hindi direkta, na maituturing na vote buying o selling uh, at ipinaliwanag ang proseso ng paghahain ng kaso at mga kinakailangang ebidensya o witness upang mapalakas ang kaso laban sa sinumang lalabag sa batas. Samantala, iniimbitahan naman ang mga kinatawan ng iba't ibang partido upang malaman ang mga regulasyon at tiyakin ang pagsunod sa mga patakaran para sa May twenty twenty-five elections.
I F M News.